Sir, ano pong plano niyo para sa bayan?
Ito, budots para sa bayan.
Nandito na si Bong Bumbilla!
Budots ang dala, pero sa trabaho, bahala na sila.
Ang lupain nyo, gawin nating bilang. Ay! Bagong boses at bagong...
Ano pong bagong boses? Hindi po ba nasa politika na rin yung buong pamilya niyo?
Thank you. Thank you.
Dito na si Villa, may plano na sa mesa. Bawat lupa dito, inaangkin nila.
Ano pong maipapangako niyo sa mga Pilipino ngayong tatakbo kayo?
O si Bato, may pangako sa lahat, pero sa gawa, laging palpak.
Ano po sa tingin niyo ang maiaambag niyo kung asa likod po kayo ng rehas?
Isa lang ang solusyon, alisin ang Senado, alisin ang Kongreso, ang budget, lagay sa kamay ko. Ang pera ng Pilipinas, five point six trillion sa kamay ko. In five years, gagawin kong superpower ang Pilipinas.
Apollo, Polo, Apollo, Polo, Apollo, Polo, ah, kulong ka na.
Tama na!